Nang dumating si Magellan sa Cebu ay agad niyang nakuha ang loob ni Raja Humabon. Nang tumanggi si Lapu-Lapu na kilalanin ang kapangyarihan ng mga Espanyol, iminungkahi ni Humabon na si Magellan ang manguna sa pagpaparusa kay Lapu-Lapu. Tinanggap ni Magellan ang hamon, dala ang layuning ipakita ang lakas ng korona ng Espanya. Madaling araw ng Abril twenty-seven, mil quinientos twenty-one, dumating ang mga Espanyol sa baybayin ng Mactan. Sakay ng bangka, pinamunuan ni Ferdinand Magellan ang mga dayuhang sundalo upang salakayin si Lapu-Lapu at ang kanyang mga tauhan. I-click ang link para mapanood ng buo ang kwento ng laban ni Lapu-Lapu at ng mga katutubo.